Magandang magandang araw po muli, mga minamahal po nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay muling nagagalak na kayo po ay aming mga kasama sa pagkakataong ito. Napakabilis lamang po ng panahon. Tayo po ngayon ay nasa ika-6 ng topic, ang pag-ibig ng Diyos sa katarungan. Tayo po muna ay manalangin, humingi ng tulong sa ating Panginoon. O Diyos ka po makapangyarihan sa lahat. Patuloy po kaming nagpupuri sa inyong pangalan. Salamat po sapagkat kayo po ay palagi namin kasama, lalo na po sa programang ito ng Solid Rock. Kami po ay nagagalak na malaman namin na ang aming mga kapatid ay sumusubaybay at salamat din po sapagkat nakakatulong sa kanila ang programang ito. Patuloy po nawa kaming buksan ang aming mga isipan, ang aming mga puso upang lalo po namin maunawaan ang mga salitang nais mong ipaunawa sa amin. Sa araw pong ito, patawarin po kami sa aming mga kasalanan. Ito po ang dalangin namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ang pag-ibig ng Diyos sa katarungan. Ang ating pong talatang sauluhin ay nasa Jeremiah 9:24, kundi magmapuri sa ganito ang lumuluwalhati na kanyang nauunawa at kanyang nakikilala ako na ako ang Panginoon na nagsasagawa sa lupa ng kagandahang loob, kahatulan at katwiran, sapagkat ang mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Noong unang panahon, ang mga taong sa Asya ay maraming kinikilalang mga Diyos, mga Diyos ng pabago-bago at malupit, na anupat kailangan mong maglagay o mag-alay ng mga sanggol kung ibig mo na kasiyahan kanila. Gayunpaman, ang mga tao ay handang magpaglingkuran sila at ayaw na sila ay mabigo at pasamain ang kanilang loob. Subalit kung babasahin natin ang Deuteronomy 32:17 at 1 Corinthians 10:20-21, ang mga Diyos-Diyosang ito ay ang mga demonyo at nagdadala sa pambansang mapang-api at mapang-abuso. Ang Diyos ng Biblia ay ang Diyos ng pag-ibig, katarungan, kabutihan, ng kabanalan. Dahil sa kabutihan ng Diyos, tayo ay may pag-asa, ngayon at magpasa walang hanggan. Ang Diyos na ito ay kabaligtaran ng mga Diyos-Diyosan ng sanglibutan. Siya'y lubhang nag-aalala sa kasamaan at pagdurusa at walang katarungan. Kaya't kaniyang ipinagbabawal ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosang ito. Higit sa lahat ay lilipulin niya ang lahat ng mga ito.
Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, paano ipinakikilala sa Biblia ang basihan ng paghahari ng Diyos? Number 2, liban sa paggawa ng may pag-ibig at katwiran ng Diyos, ano pa ang sinasabi ng kasulatan? Number 3, paano kung ang tao ay patuloy na magpapakasama? Magbabago ba ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? Number 4, bakit kung ang Diyos ay banal at hindi nagbabago, bakit nabanggit sa Biblia na ang Diyos ay nagsisisi? And number 5, the last question, sa liwanag ng katotohanan ng pag-ibig ng Diyos, ano ang marapat nating tugon? Balikan po natin ang question number 1, papaano ipinakikilala sa Biblia ang basihan ng paghahari ng Diyos?
Sige po, atin po titingnan dyan sa mga awit 89:10, ano po ba ang sinasabi?
Kaawaan at katotohanan ay nagsalubong, katwiran at kapayapaan ay naghalikan.
Ayan, so ang kaharian po ng Diyos, ang kanyang pamamahala, naghahalikan ang katwiran at ang biyaya, ang pag-ibig. Yan po ang sinasabi. Tingnan pa natin sa Kapitulo 89, talatang 14.
Katwiran ay kahatulan, katwiran at kahatulan ay patibayan ng iyong luklukan, kagandahang loob at katotohanan ay nagpapauna sa iyong mukha.
So, narito po ang katotohanan, ang katarungan, ang kagandahan ay siyang nasa harapan ng ating Panginoon. Tingnan pa natin sa Jeremias 9:24, ano naman sinasabi?
Kundi magmapuri sa ganito ang lumuluwalhati na kanyang nauunawa at kanyang nakikilala ako na ako ang Panginoon na nagsasagawa sa lupa ng kagandahang loob, kahatulan at katwiran, sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon.
Yan. So napakaliwanag po na sinasabi sa banal na kasulatan na katarungan, kapayapaan, katotohanan, at ang pag-ibig, yang lahat ng yan nagsasama-sama at nagsasalubong, yan ay naghahalikan. Ano po? So, ang sinasabi po, ito ang marapat na ating makilala. Ang Diyos na ito ng pag-ibig, ito ang dapat nating makilala. At yan po ay nagagaling sa salitang yada. Nang ibig sabihin ay katulad nung pagkakilala ni Adan kay Eva at siya ay nagkaroon ng anak. So ibig sabihin, magkaroon tayo ng malalimang relasyon sa ating Panginoon na ito ay matanim sa ating puso't isipan na ating maunawaan, ating panghawakan, ating ibahagi, ating isakabuhayan. Ang Diyos natin ay Diyos ng pag-ibig, ng katarungan, ng katotohanan, ng kahabagan, at higit sa lahat, ng kaligtasan.
Okay po.
At sa ating pong pangalawang tanong, liban sa paggawa na may pag-ibig at katwiran ng Diyos, ano pa ang sinasabi ng kasulatan?
Atin ang pong titingnan sa Deuteronomio 32:4, ano ang sinasabi?
Siya ang bato, ang kanyang gawa ay sakdal sapagkat lahat niyang daan ay kahatulan, isang Diyos na tapat at walang kasamaan, matuwid at banal siya.
Yan, isang Diyos na banal, tapat, totoo. Yan ang likas ng ating Panginoon. Tingnan pa natin sa mga awit 92:15.
Upang ipakilala na ang Panginoon ay matuwid, siya ay aking malaking bato at walang kalikuan sa kanya.
Yan, so napakaliwanag po na sinasabi na sa ating Panginoon walang kalikuan. Yun po ang kanyang kalikasan. Kaya ibig po ng Panginoon na ito ang ating makilala. Ibig niya na ito ang ating ibahagi sa iba. Tingnan po natin sa 145, 9 hanggang 17 ng mga awit. Ano ang sinasabi?
Ang Panginoon ay mabuti sa lahat at ang kanyang mga malumanay na kaawaan ay nasa lahat niyang mga gawa. Lahat mong mga gawa ay magpasalamat sa iyo, O Panginoon, at pupurihin ka ng iyong mga banal. Sila'y mga nagsasalita ng kaluwalhatian ng iyong kaharian at mangungusap ng iyong kapangyarihan upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa at ang kaluwalhatian ng kamahalan ay kanyang kaharian. Ang kaharian mo'y walang hanggang kaharian at ang kapangyarihan mo'y sa lahat ng salit-saling lahi. Inaalalayan ng Panginoon ang lahat na nangabubuwal at itinatayo yaong nangasubasob. Ang mga mata ng lahat ay nangaghihintay sa iyo at iyong ibinigay sa kanila ang kanilang pagkain sa ukol na panahon.
Ayan, so sabi po, ang pag-ibig na ito, ang katwiran ng Diyos, ang kanyang pagmamalasakit ay para sa lahat ng mga tao. Kaya nga po na marapat na sa atin bilang mga tagasunod ng ating Panginoon at mananampalataya, kinakailangang makita, mahayag sa atin ang katangiang ito. Unawain na tayong lahat ay mahal ng Diyos. Ang kanyang pag-ibig ay para sa lahat, hindi lang para sa mga piniling tao. Ang pag-ibig ng Diyos, ang kanyang katarungan ay para sa lahat. Kaya nga, marapat na ating ilalaan din ang pagpahalaga sa bawat isang kapwa-tao natin, sapagkat tayong lahat ay sama-samang mahal na mahal ng Diyos at ibig ng Diyos ang kapayapaan, ang katarungan, ang siyang mangibabaw at ating maranasan.
Okay po, at ngayon naman po sa question number 3. Papaano kung ang tao ay patuloy na nagpapakasama? Magbabago ba ang pag-ibig ng Diyos sa kanya?
Ayan, titingnan po natin sa Malakias 3:6, ano ang sinasabi?
Sapagkat ako ang Panginoon ay hindi nababago, kaya't kayo o mga anak na lalaki ni Jacob ay hindi nangauubos.
Ayan, ang sabi po, dahilan sa kanyang pag-ibig, dahilan sa siya hindi pabago-bago, hindi kayo nangauubos. At alam po natin na hindi lang yung bayan ni Jacob o yung lahi ni Jacob ang naiwang nananatili, kundi ang buong mundo. Ibig sabihin, dahilan ng Diyos hindi pabago-bago. Siya ay Diyos ng pag-ibig, ng katarungan at ng kapayapaan. Kaya tayong lahat hindi nangauubos. Kung tutuusin, marapat na sana tayong maubos dahilan sa napakarami nating pagkakamali at mga kasalanan. Gayunpaman, hindi tayo nauubos sapagkat ang ating Diyos hindi nababago. Tingnan pa po natin sa ikalawang Timoteo 2:13. Ano siya sabi?
<clears throat> Kung tayo hindi mga tapat, siya'y nananatiling tapat, sapagkat hindi mapagkakaila sa kanyang sarili.
Ayan, sabi po, kahit na tayo mga tao ay hindi tapat, siya ay nananatiling tapat. Kahit tayo'y magtaksil pa sa Kanya, siya ay mananatiling tapat sapagkat hindi maaari na kalabanin niya yung kanyang sariling likas. Likas po ng Diyos ang pagiging mapagmahal, likas ng Diyos ang katarungan at ang katwiran. Tingnan pa natin sa Tito 1:2.
Sa pag-asa sa buhay na walang hanggan, na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga unang panahong walang hanggan.
Ayan, so hindi po maaaring magsinungaling ang Diyos. Magmula pa nung una hanggang sa ngayon, hanggang sa hinaharap, hindi siya maaaring magsinungaling. Tingnan pa po natin sa Hebreo 6:17 at 18.
<clears throat> Sa ganito, sa pagkaibig ng Diyos na maipakitang lalong sagana sa mga tagapagmana ng pangako ang kawalan ng pagbabago ng kanyang pasya ay ipinamagitan ang sumpa, upang sa dalawang bagay na di mababago, na di ay di maaaring ang Diyos ay magbulaan, ay magkakaroon tayo ng isang matibay na kasiglahan, tayong nangagsitakas na kumakanlong upang mangapit sa pag-asang nalalagay sa ating unahan.
Ayan, so napakaliwanag po talaga na ang Diyos kailanman hindi magbabago, na anupat maaari nating panghawakan ito. Maaari nating isakabuhayan at panampalatayanan sapagkat tunay po na ang Diyos ay kailanman hindi nagbabago.
Okay po, at ngayon naman po sa pang-apat nating katanungan, bakit kung ang Diyos ay banal at hindi nagbabago, ba't nababanggit sa Biblia na ang Diyos ay nagsisisi?
Ayan, titingnan po natin sa Genesis 6:6.
At nagsisi ang Panginoon na kanyang nilalang ang tao sa lupa at nalumbay sa kanyang puso.
Ayan. Alam ko ninyo, ang original na salita na ito sa Hebreo ay ang ginamit na salita ay now come. Ano? Na ang ibig sabihin, nagbuntong hininga. To sigh. That is to be grieved. Ano po? Siya'y nalungkot. Siya'y naghimutok dahilan sa kanyang nakitang nangyayaring kasamaan sa kanyang mga nilalang. Tingnan pa po natin sa Exodus 32:14. Ano siya sabi?
At pinagsisihan ng Panginoon ang kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanyang bayan.
Yan. Muli, pinanukala ng Diyos na lipulin yung kanyang bayan dahilan sa kanilang katigasan ng ulo. Subalit nung si Moses ay makiusap sa kanya, ang Panginoon ay napabuntong hininga sapagkat talagang kung hindi dahilan sa pamagitan ni Moses, talagang yung kanyang puot ay kanya na sanang bibitawan. Tingnan pa po natin sa Jeremias 18:4 hanggang 10. Ano siya sabi?
At nang mabasag sa kamay ng magpapalayok ang sisidlang putik na kanyang ginagawa ay gumawa sa uli ng ibang sisidlan na minagaling na gayon ng magpapalayok. Nang magkagayo'y dumating sa akin ang salita ng Panginoon na nagsasabi, O sangbahayan ni Israel, hindi baga ako makagagawa sa inyo na gaya ng paggawa ng magpapalayok na ito, sabi ng Panginoon. Narito kung paano ang putik sa kamay ng magpapalayok, gayon kayo sa kamay ko, O sangbahayan ni Israel. Sa anumang sandali ay magsasalita ako ng tungkol sa isang bansa at tungkol sa isang kaharian upang bunutin at upang ibagsak at upang lipulin. Kung ang bansang yaon na aking pinagsalitaan ay humiwalay sa kanilang kasamaan, ako'y magsisisi sa kasamaan na aking inisip na gawin sa kanila. At sa anumang sandali ay magsasalita ako ng tungkol sa isang bansa at tungkol sa isang kaharian upang itayo at upang itatag. Kung gumawa ng kasamaan sa aking paningin na hindi sundin ang aking tinig, ay pagsisisihan ko nga ang kabutihan na aking ipinagsabing pakikinabangan nila.
Ayan. So, makita po ninyo ano, na ang Panginoon sabi niya, maaari sana akong gumawa ng panibago, kagaya nung magpapalayok. Ha? Maaari sana akong gumawa ng bago, binasag ko na sana, at pagkatapos gumawa na lang ako ng bago. Datapwat hindi ito ginawa ng Panginoon, sa halip siya ay napabuntong hininga na lamang. At siya ay nangako na kapag ka ang tao ay gumawa, sumunod sa kanyang kalooban, ay kanyang pagpapalain. Subalit kapag ka ang tao ay humiwalay at hindi sumunod, hindi nagtiwala sa kanya, siya ay napapabuntong hininga. Na ano pat?
Kung maaari lang sana, kung hindi lang dahilan sa kanyang pag-ibig at pagmamalasakit, kung hindi lang dahilan sa kanyang biyaya, maaari sanang tayo'y pinalitan na lamang. Maaari sanang naglikha na lang siya ng panibagong mga tao, datapwat hindi niya ito ginawa. Tingnan pa natin dyan sa Bilang 23:19.
Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin, o sinalita ba niya at hindi niya isasagawa?
Ayan. So ang Panginoon talaga ay hindi nagbabago sa kanyang paninindigan na tayo ay kanyang mamahalin. Nung magkasala si Eva at si Adan, ang sabi ng Panginoon, pag-aalitin ko ikaw at ang diablo. Ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Siya ang dudurog ng sakong, ha? Subalit ang anak mo ang siyang dudurog ng kanyang ulo. So makita po ninyo na ito yung pangako ng Panginoon noon pa. Subalit kahit na ang tao ay nagpakasama-sama, hindi pa rin nagbabago yung kanyang panukala na sinasabi niya, ako, Panginoon mong Diyos, at ikaw ay aking babawiin, ikaw ay muling aking bibilhin. Tingnan po natin sa unang Samuel 15:29 ang sinasabi.
At ang lakas ng Israel naman ay hindi magbubulaan o magsisisi man, sapagkat siya hindi isang tao na magsisisi.
Ayan. So hindi po siya isang tao. So ang sinasabi rito, yung pagsisisi ng Diyos na binabanggit sa banal na kasulatan ay hindi kagaya ng pagsisisi ng tao. Sapagkat yung kanyang pagsisisi, ang sabi diyan ay yung pagbubuntong hininga, now come. Na ibig sabihin, napapabuntong hininga siya. Talagang naghihimutok siya dahilan sa nangyayari sa atin.
Okay, at ngayon naman po sa ating panghuling katanungan, number 5, sa liwanag ng katotohanan ng pag-ibig ng Diyos, ano ang marapat nating tugon?
Ayan, tingnan po natin sa Mateo 5:43 hanggang 48.
Narinig niyong sinabi, iibigin ko ang iyong kapwa at kapuputan mo ang iyong kaaway. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo nagsisiusig upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabubuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap, sapagkat kung kayo'y iibig sa nagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti na inyong kakamtin? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ay inyong babatiin, ano ang kalabisan ng inyong ginagawa? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga hintil? Kaya nga'y magpakasakdal na gaya ng inyong ama sa kalangitan na sakdal.
Ayan. So, napakaliwanag po na sinasabi riyan, kinakailangan iibigin natin ang kapwa na gaya ng ating sarili. Tayo ay magpatawad sa mga nagkakasala sa atin kung papaanong tayo ay pinatatawad. Huwag po nating gagantihan ng masama ang masama. Bakit po? Sapagkat ginagawa mong doble ang sakit sa puso ng Panginoon, sapagkat siya'y nasusuklam, siya'y naiinis, nagagalit sa kasamaan. So kung ika'y ginawa ng masama at ginawan mo rin ng masama, kapwa ang Diyos ay nasasaktan sa inyong dalawa. So nagiging doble ang sakit sa kanya sapagkat tayong lahat, iniibig ng Diyos maging ang masama, maging ang mabuti, kapwa minamahal ng Diyos. At ibig po niya na tayong lahat maligtas hanggat maaari. Kaya gagawin ang lahat para maligtas. Kaya ang tagubilin sa atin, daigin mo ang kasamaan ng kabutihan. Bakit po? Sapagkat ang kabutihan ang ibig ng Diyos na mangibabaw kung papaanong siya ay mabuti sa bawat isa sa atin. At ulitin ko, ang Diyos nasasaktan kapag ka tayo ay pinagmamalupitan, kapag ka tayo ay ginagawa ng hindi maganda, at kapag ka tayo'y gumanti, nasasaktan siyang muli. So, napakahalaga ng pakatatanda natin na tayong lahat minamahal, iniibig ng Diyos, at ang ibig niya, kapayapaan. Ang ibig niya, katuwiran. Kung wala nang gagawa ng katuwiran, sapagkat ika'y gumaganti sa kasamaan, sino pa ang maiiwan para sa Panginoon? Kaya mga minamahal, tatandaan po, ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat.
At yan po, natatapos ang talakayan natin sa araw na ito. Narito po ang summary ng ating mga pinag-usapan. Number 1, ang katarungan, pag-ibig at katwiran ng Diyos ay naghahalikan sa gitna ng kanyang luklukan. Number 2, ibig ng Diyos na maging hayag sa atin at sa lahat ang kanyang likas bilang isang Diyos ng pag-ibig, katapatan at katwiran. Number 3, ang mga gawa ng tao, mabuti man o masama, ay hindi maaaring magpabago sa likas ng Diyos. Diyos ng pag-ibig. <clears throat> At pang-apat, ang Diyos ay labis na nagdaramdam sa kasamaang ginagawa o nangyayari sa tao. Panglima, ang pagganti ng masama sa masama ay nagdudulot ng dobleng hapdi sa puso ng Diyos pagka tayong lahat ay mahal na mahal niya.
So sana po ay muli nakatulong itong ating pag-aaral ngayon. Tayo po ay sama-samang manalangin. Ama po namin banal, kami po ay lumalapit sa iyo na nagpapasalamat sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat isa sa amin. O Amang Banal, salamat sapagkat minamahal mo ang lahat ng tao. Turuan nawa kami ng Banal na Espiritu na maunawaan ang iyong pag-ibig na ito at maibahagi namin sa iba, na matutunan namin silang mahalin, anuman ang kanilang maging reaksyon, anuman ang kanilang ginagawa, ay gantihin nawa namin pawang kabutihan upang magkaroon ng kaluguran sa iyong mga puso, sapagkat ngayon aming nababatid na ang bawat kasamaan, saan man ito nagbubuhat, ay masakit sa iyong damdamin. Kaya Amang Banal, turuan nawa kami na kami ay maging concern sa aming kapwa at mapagpatawad, maunawain, upang kung magkagayon, manaig ang liwanag laban sa dilim. Ipagpatawad po nawala, Amang Banal, ang lahat ng aming pagkukulang, pagkasa, lahat ng aming mga pagkakamali. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa muli po, ang pagpapala ng Diyos ay kamtan nating sama-sama.